Ano nga ang problema mo? Ha? Kawawa ka naman. Hindi ka pinapalabas?
<unintelligible> Sabi niya, gusto kong lumabas.
Ano? Di ba tapos ka na kumain? Pinakain na kita? Ha? Kawawa naman. Ay, kawawa naman. Hindi ka daw pinapalabas ni mama.
Kausap-kausapin mo siya.
Ha? Ay. Ano?
<laughs> Parang suplado ah.
Ay. Suplado mo ngayon ah.
Sabi niya, huwag mo nga akong pinakikialaman.
Ha?
Hindi nga ako pinalalabas ng mama ko eh.
Paano yan? Nakalak yung pinto, oh. Hindi ka makalabas. Oh. Buksan mo, pabuksan mo. Sama ng tingin mo, side view pa.
<laughs> Grabe yung tingin niya eh, no?
Oo.
Yung tingin niya parang kala mo may laman eh.
Ano?
Parang,
Oy, huwag ka na tingin na tingin sa labas. Ako kausapin mo para kausapin kayo mama mo, maawa, maawa pa siya, palabasin ka. Lalabas ka tapos saglit lang, ano? Ano? Sama ng tingin mo talaga. Sana ka sa oh, zero.
Ginaganon ka niya.
ah, ba't, uh,
Ginaganon siya.
Ano?
bakit ayaw mo lumabas?
Tinatarayan siya.
Sabi mo, bakit, bakit gusto mong lumabas?
Uy.
Anong meron sa labas?
Okay. Ilan, ilan, wala pa naman isang buwan ah. Oh, sige, sige, kalkalin mo yan.
Mm.
Hmm. Sige, buksan mo. Sige, buksan mo, buksan mo. Up. Oh.
Sabi niya, maawa kayo. Gusto ko.
Ah.
Ah, bawal!
Sabi niya, gusto ko lumabas.
No!
Walang lalabas. Hindi pwede lumabas.
Kalkalin mo kasi.
Sige na!
Oo, kawawa naman. Ano? Oh. Ha?
Bawal!
Tulog ka na lang. Ano oras na? Oh. Oh. Oh, ayan na, nabubuksan na. Ay, nilak. Wala na.
<laughs> Titingin siya eh. Naninigurado siya kung lalabas ba, pinala, binuksan ba o hindi.
Oh, wala na. Nilak na nila. Wala na. Wala nang pag-asa. Matulog mo na lang yan. Huwag ka nang gumala. Oh, naantok ka na, oh. Oh.
Buksan mo ng kaunti lang, Sam, kaunti.
Oh, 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 ayan na. Oh.
Oh, excited siya, oh. Excited siya, oh.
Oo.
Sabi, sige na, maawa kayo.
Oh. Oh, oh, oh.
Sabi niya, sige na.
Inaasar-asar ka lang nila. Tulog ka na lang kaya. Ah.
Gusto niya talagang lumabas.
Hmm.
Yung buksan mo lang ng kaunti. Tignan natin kung anong mangyayari.
Oh.
Oo, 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 oo. Kawit-kawitin pa niya, oh. Sabi niya, doon kaya ako sa baba. Uy, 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 lalabas na ako.
Kawawa naman. Hmm.
<laughs> Gustong gusto niya lumabas eh. Hindi siya makalabas eh. Hindi na pwedeng lumabas.
Gabi na. So, ayan, kinakawit-kawit niya.
Mm, galing niya magkawit eh. Oo, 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 oo. Talagang puwersado eh. Oo, oo. Wag na, wag na, wag na. Isarado mo na yan. Isarado mo na yan. Baka mag-ano-ano pa yan siya.
Kawawa! Bawal!
Diyan lang. Walang lalabas ha. Wag lang lalabas, Choy. Diyan na. Ah, sama ng tingin mo ah. Tabi nga dyan, Hal. Magliligpit ako. Ang lalabas. Wawa naman ng Choy-Choy namin. Hindi makalabas. Oh, dito ka na lang. Huwag ka na lumabas ha, Choy. Dito na lang bo, tiger ko ha. Dito na lang, tiger ko ha. Ah, lalabas ha. Sama ng tingin mo talaga.
But the defense of San Miguel not ready to defend the three. So, ito na ang rason kung bakit tuluyan na namaga itong lamang ng T N T. Not to mention again, the numerous turnovers which resulted to a lot of fast break attacks.